Mga kaulam, magandang araw po sa ating lahat. Uh, samahan niyo ako at magluluto tayo ng espesyal na ginisang ampalaya. May ano, sahog na karne ng baboy at atay. Okay, ito yung mga ano, sangkap natin gagamitin. Ampalaya, yung karne ng baboy, yung malambot na parte yan, asin, magic sarap, uh, andyan din ang atay, oyster sauce, bawang, sibuyas, at ang ating itlog, uh, paminta na rin. Ayan. Una guys, uh, palambutin natin yung karne, lagyan natin ng tubig, patuyuin lang natin yan. Yan, kapag natuyo ng ganyan, ihiwalay natin yan, tapos maggisa tayo ng bawang tsaka sibuyas. Yan. Igisa lang natin yan, bawang sibuyas. Tapos ilagay natin yung karne kanina na, ano, na pinalambot natin sa ano, tubig. Ayan. Haluin lang ng ganyan. Tapos ilagay na rin natin yung atay. Pagkalagay ng ano, pagkalagay ng atay, haluin lang konti ng bahagya, tapos maglagay tayo ng oyster sauce. Pampalasa din yan, mga kaulam. Haluin lang na yan, haluin lang ng bahagya. Tapos maglagay tayo ng magic sarap. Ako naglalagay ako ng magic sarap eh. Nasa inyo na yan kung maglalagay kayo o hindi. Tapos nilagay ko na yung ampalaya. Halo, haluin lang ng haluin. Tapos maglagay tayo ng ano pala, asin.
Nasa inyo na kung paano yung ano, paglagay nyo ng asin. Nasa pag-adjust nyo na yan kung pa, gaano karaming asin yung ano, ilalagay nyo. Tapos yan, naglagay na rin ako ng paminta. Tapos haluin ko lang yan. Pagkahalo, takpan lang hanggang sa maluto yung ano, ampalaya. Yan, mga kaulam. Luto na yung ampalaya niyan. Luto na yan yung ampalaya. Halo ko lang siya ng bahagya. Tapos, uh, lalagay ko na yung ano, yung itlog, panghuli yung itlog, yung binating itlog. Uh, haluin ko lang yan hanggang sa maluto yung itlog niya. Tapos, yan. Pwede na siyang ano, iihain. Yan o, naluto na yung itlog oh. After ng ano, ilang minutong paghalo-halo. Yan. Luto na siya guys. Bye-bye.